Oo, oh, very satisfied ako kasi na-explain sa akin ng maayos lahat ng mga issue at saka nagbigyan din ako ng advice, especially para sa ating bumibili ng sasakyan, malaking investment 'yan.
Shout out guys, muli ito na si Mister Pads, kasama po natin si Sir R C.
R C.
So nandito po kami sa lugar po ng Marilao at tinignan po natin yung unit na Honda. So chinek natin ang transmission, engine, lahat under, uh, gulong, makina assessment. Binigyan na po natin siya na assessment about po sa unit na ito. At mm. syempre, alam naman natin kapag second hand may mga minimal na problema. So hingian na lang natin si Sir sa feedback niya kung ano po ang masabi niya about po sa pag-check ni Mister Pads sa second hand, kung satisfy po ba siya sa pag-check po natin. Sir, ano po ang masasabi din sa pag-check ni Mister Pads sa unit po ninyo?
Oo, oh, very satisfied ako kasi na-explain sa akin ng maayos lahat ng mga issue at saka nagbigyan din ako ng advice, especially para sa ating bumibili ng sasakyan, malaking investment 'yan. So, talagang kailangan natin talaga ng katulad ni Mister Pads na magche-check talaga kasi pag nabili natin yung unit tapos marami pa tayong papaayos, lugi tayo, parang bumibili lang tayo ng problema. So, maganda yung in-explain niya sa akin, step by step, lahat, lahat ng dapat i-check, chinek namin and binigyan niya rin ako ng advice. So, solid, very recommended talaga.
So sir, maraming maraming salamat sir sa advice mo, sir, sa pag-recommended mo sa channel ko o sa Assist Buying.
Thank you. Yeah, tama, tama.
So thank you so much sir, at <laughs> malaking bagay po sa akin yon bilang isa pong assist buying po.
Importante. Recommended. Mm.
We thank you so much sir at God bless po. At kung gusto niyo pong bumili ng secondhand car, so nandito lamang po, recommended po tayo ni sir about po sa second hand dahil po lahat ini-explain natin isa-isa kung bakit wag mong bibilhin, kung bakit mo bibilhin ng isang unit, lalo na sa secondhand car.
Mm. Mm.
So salamat. Yan po ang telephone number po natin, Mister Pads.